Si V P Sara sa Doha, Qatar. Naku, grabe. Sobrang dami pala talagang Pilipino kahit saan ka magpunta, no? Sa buong mundo, guys, grabe yung mga Pilipino. Parang Pilipinas <laughs> lang yung dami. Grabe, imagine mo yun, V P na V P. Eh, iba naman talaga pag, ah, ano, 'di ba, politiko, hindi naman siguro ganun. Kung artista siguro, pero ngayon guys, iba. La daig pa ni V P Sara ang isang artista. Sobrang sikat na sikat. Grabe guys, panoorin natin 'tong video na 'to, no? So, ito yung pagdating ni V P. Grabe! Daming tao talaga, no?
Hindi ako nakapagpapicture.
Grabe. Ito, ito nasa mall.
Ay, ma'am.
So guys, ibang ibang grupo na naman 'to ng mga tao ha, kasi ito nasa sam nasa mall na naman siya. Grabe, sobrang dami pala talagang Pilipino, no? O F W sa Qatar.
Atras po, atras, atras, atras po. Tol, pull mo ko. Hilahin mo ko, tol. Ay, ma'am.
Oh, tingnan mo, oh.
Atras po, atras, atras po, atras. Yan, hilahin mo ko. Atras, please. Atras, atras, please. Atras po, atras. Atras po, atras. Love you. Ma'am, ayo, ayo, ma'am. Ma'am, ingat po sa biyahe po.
Ingat daw, ingat.
Atras po, atras po. Ma'am, I love you po. Huwag kang sumigaw po. Atras po, atras, atras, please.
Alam mo, ngayon ko lang talaga na nakita yung, alam mo yung mga babae na kinikilig nakikita yung V P yung V P niya. Kasi mostly 'di ba sa artista lang tayo kinikilig, eh, sa mga lalaking artista. Ewan ko sa mga babae, parang hindi naman tayo kinikilig sa mga babaeng artista, pero sa mga lalaki mostly. Pero guys, kay V P Sara, grabe yung mga tao. O, tingnan mo yung babae dito, as in kilig na kilig talaga siya nakita niya si V P Sara, oh. Oo, yung naka-green.
Ma'am, I love you po.
Oh, yung naka-green.
Atras po, atras, atras, please.
Bawal po sumigaw ate.
Please, please, please. Atras po, atras. Ma'am, atras na po kayo para bilis.
Grabe guys.
Atras po, atras. Ma'am, atras po.
Daming tao.
Ito yung pinakamagaling sa lahat.
Wow. Wow. Narinig niyo yun? Ito yung V P namin, pinakamagaling sa lahat. The best vice president. Wow, sarap pakinggan nun. Sarap. Grabeng tao, oh.
Gusto ko siya lang palapitin ko.
Siguro naku-curious yung mga taga Qatar 'no? Sino kaya yan? <chuckles> Kasi grabe daming tao, eh. Sinong hindi maku-curious niyan 'no? <chuckles> Grabe. Uy, nandiyan pala si Manang Imee niyo, oh. Bakit kanina naglalakad 'di ba parang wala naman si Manang Imee? Wow, siguro diyan lang sila nagkita sa kainan. Maraming nagsasabing happy birthday, wala pa naman yung birthday ni V P, eh, 'no? Sa thirty-one pa po yung birthday ni V P at sa The Hague siya magse-celebrate ng birthday niya, woo! Abang-abang talaga yung mga taga-Europe niyan, naku. Ay, nandiyan pala si Manang Imee talaga. Grabe 'no? Full support talaga siya kay V P, pasama-sama kahit saan siya magpunta. <chuckles> Kasi ano, Manang niyo Imee baka may ba balak 'to maging vice president ni V P. Hmm.
Hawak lang ako, sir. Sorry. Ah. Hawak lang ako. Hawak lang ako. Hawak lang ako.
Grabe.
Hawak lang ako.
Grabe, sobrang daming tao, oh. <chuckles> Daig pa yung Pilipinas 'no, grabe. Kasi minsan lang naman kasi nila makikita si V P 'no, so siyempre.
Hawak lang ako.
Partida wala pa diyan yung may mga trabaho, 'di ba siyempre maraming may mga trabaho niyan.
Yan ang V P namin.
Ito yung pinakamagaling. Hawak lang ako.
Oh, 'di ba? Pinakamagaling daw na V P, wow. Grabe pinagkakaguluhan talaga 'no?
Excuse po, excuse po. Media, media. Media, media. Gilid, gilid, gilid. Gilid ako, gilid ako, gilid ako, gilid. Gilid ako, gilid, gilid. Gilid, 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 gilid. Moving, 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 moving.
Grabe. Grabe. Sobrang daming tao talaga.
Hawak ako.
Wow.
Hawak ako. Hawak ako.
Wow.
Pull, pull, pull. Pull. Hawak ako, hawak lang ako.
Pinagkakaguluhan talaga si V P 'no?
Sorry.
So, yun na nga po. So, sa Netherlands daw siya magbi-birthday sa May thirty-one at, ah, uuwi siya sa June four daw. So, yun na nga po. Naku guys, anong masasabi niyo? Si Manang Imee niyo ba parang nasa nasa nakabuntot siya kay V P kahit saan magpunta si V P 'no, napansin niyo? Yung pagbisita ni V P sa mga satellite offices ng O V P, palaging nandiyan si Imee tapos pati ba naman sa ibang bansa nandiyan din si Imee, naku. Anong ipinahihiwatig niyan? May balak yatang maging Vice President 'to si Imee Marcos, eh. <chuckles> Nagpapalakas kay V P Sara, eh. Sa tingin niyo guys, ano sa tingin niyo? Don't forget to comment, like, and subscribe to my channel. Have a great day. Bye! God bless!